At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Magandang araw po sa inyong lahat na giliw na giliw na sumusubaybay dito sa Araw-Araw na Pagpapala. Today, we will be reminded of God's promise to us, and that is how to have good success. Speaking of success, nagbubunyi ang buong Pilipinas sa pagkapanalo ni Carlos Yulo sa Paris Olympics. Another gold! Yan ang example ng success. Relate na relate naman po tayo dyan dahil ang topic natin ay good success. Bakit? May bad success ba? Malalaman po natin yan sa pag-aaral natin sa araw na ito. Tayo po muna ay manalangin. Panginoon, kami po ay lumalapit sa iyo, nagpapasalamat sa pagkakataong mapagpapala mo kami ng iyong salita. Buksan mo ang aming espiritual na pagkaunawa para matupad namin ang mga layunin mo sa aming buhay. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, Amen. Sa episode po na ito ay meron po tayong tatlong katanungan na masasagot. First, do you want good success? Second, how to have good success? Third, how to avoid bad success? Dahil ang Biblia ay may kasagutan sa lahat ng tanong, tara na, tignan po natin. Pero bago natin tignan ang kasagutan sa Biblia, tignan muna natin ang meaning o kahulugan talaga ng success. Success, according to the dictionary, is an accomplishment of an aim or purpose. Kaya kung kagabi ay nagbalak kang gumising, ang goal mo ay gumising sa umaga, abay successful ka kasi kasama kita ngayon virtually. Bawat gising is a blessing, a success. Kung nangarap ka or ikaw ay nag-aim na mag-exercise ka kanina, nag-exercise ka kanina at natupad ang goal mo na maglakad ng 3 kilometers sa loob ng 20 na minuto, 20 minuto. At dapat isang baso ang naging pawis mo after piniga mo ang shirt mo, abay, success yon. Kung ang goal mo ay makapagsulat ka ng libro at the age of 80 at 81 years old ka na ngayon at binabasa na ang libro mo ng maraming tao, abay, success talaga yon. Mga kapatid, tignan po natin ang sagot ng Biblia sa Joshua chapter 1 verse 8, New King James Version.
This book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night, that you may observe to do according to all that is written in it. For then you will make your way prosperous, and then you will have good success. Unang tanong, gusto mo ba na maging matagumpay at magkaroon ng good success? Siyempre naman, pangako ko ito ng Diyos at pag ang Diyos ay nangako, ito ay totoong-totoo. Mangyayari at matutupad. Sino ba naman ang ayaw na tawagin kang prosperous and successful? Siyempre, gustong-gusto natin po ito, di ba? Pero dapat may plano ka muna, may goal ka, may aim ka, may purpose kang malinaw at maganda. Huwag mo lang sabihin, bukas kakain ako ng healthy. Dapat malinaw. Anong healthy food? Sa isang taon, magnenegosyo ako. Dapat gandahan ang plano. Sa isang buwan, dapat makashare ako ng gospel sa 10 tao. In short, magplano ka muna. Then, saka hangarin ang tagumpay or accomplishment of your goals and purpose. Pangalawang tanong, paano magkaroon ng good success? Basahin po muna natin sa wikang Filipino ang Josue 1:8. Huwag mong kaligtaang basahin ang aklat ng kautusan. Pagbulay-bulayan mo iyon araw at gabi upang matupad mo ang lahat ng nakasaad doon. Sa ganoon, magiging masagana at matagumpay ang iyong pamumuhay. Sabi po sa binasa natin, huwag mong kalimutang basahin ang aklat ng kasulatan, ang Biblia. Sabi po sa English, do not let this book of the law depart from your mouth. So pag nagbasa po tayo ng salita ng Diyos, gamitin ang bibig, bunganga. So huwag tahimik kung magbasa, dapat may sound. Yun pala yun. Minsan tahimik din ako na nagbabasa ng Biblia o ng salita ng Diyos. Pero dapat pala, binubuka ang bibig, salitain ito para mas maintindihan natin at mas alive at mas impactful at effective. At mag-i-improve pa ang mga articulators mo, ang speech mo pag nagbasa ng malakas at may sound. Agree po ba? Now I know, now we know that in order to have a good success, read the Word of God and confess. Huwag hayaang mawalay ang salita ng Diyos sa iyo.
Next, pagbulay-bulayan mo ito araw at gabi. Ang sabi po sa binasa natin, meditate on it day and night. Pwede isang verse o chapter sa araw at gabi. Halimbawa, i-meditate ko ang Mark chapter 5 verse 36 sa araw at sa gabi naman ay babalikan ko ulit ito sa ang verse na ito. Pwede rin namang isang verse sa umaga at iba namang verse sa gabi. It's up to you, basta ang importante na meditate mo ito. Meditate means to think deeply, to focus on one thing at a period of time. Isipin mo, ano bang gustong ipahiwatig ng verse na binasa mo? Is there a sin to confess? Are there commands of the Lord that I need to follow? Isipin mo, ano bang pangako ng Diyos na dapat kong panghawakan? How will it help me today in my present situation? Lord, salamat po sa mga salita mo. Napakagandang pag-isipan at pagbulay-bulayan talaga ang salita ng Diyos. At next, tuparin ang lahat ng nakasulat. Observe to do according to all that is written in it. Pagtapos nating malaman at ma-meditate ang salita ng Diyos, gawin natin ito. It's better said than done, pero ito talaga ang katotohanan. Paano magkaroon ng good success? Sundin ang nakasulat sa Biblia, whether we like it or not. Ito talaga ang totoo. Take it or leave it, do what is written in the Bible. Ang pangako naman ng Diyos, for then you will make your way prosperous and then you will have good success. Kung ganoon, magiging masagana at matagumpay ang iyong pamumuhay. Ganda, no? Grabe sa ganda ang assurance ni Lord sa atin. Nakakakilig, nakaka-excite, nakakabilib. Pangatlong tanong, meron bang bad success at paano makaiwas dito? Ang bad success ay syempre kung na-accomplish mo ang goal mo sa maling paraan o motibo at ang resulta ay hindi maganda. Halimbawa, gusto mo ng ice cream pero kinuha mo sa ref na hindi sa'yo at di ka nagpaalam, na-accomplish mo nga ang purpose mo kaso sa maling paraan at ang resulta nito, <laughs> dadami ang sugar sa katawan mo. Naging summa cum laude ka nga pero nag-cheat ka naman at gusto mo itong honor na ito para maging sikat at kaiinggitan ka. Nagkamilyon ka nga, nasira naman ang relasyon mo sa pamilya mo, kamag-anak, kaibigan o kasosyo sa negosyo.
These are examples of bad success. Kaya may good success ang sinasabi sa Biblia. Ay dahil ang gusto ni Lord na success ay una sa lahat, mabigyan ng parangal ang Diyos sa bawat ginagawa natin at sa bawat accomplishment natin. At maging mabuti ito sa pang-araw-araw na ating pamumuhay. Paano makaiwas sa bad success? Balik ulit sa Joshua chapter 1 verse 8. Know His Word at kung ano yung instructions at commands na nakasulat sa Biblia, gawin naman natin ito. To be successful means na na-accomplish mo yung goal mo. Hangarin natin ang good success na sinasabi ni Lord. Yung tagumpay mo ay makakapagbigay ng papuri sa Diyos, God-glorifying success. Yung tagumpay mo ay beneficial hindi lamang sa'yo, kundi sa nakararami. When our success has become a blessing to many, that's really a good success. Ulitin po natin ang paalala ni Lord or command ni Lord sa atin. Joshua chapter 1 verse 8, "This book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night, that you may observe to do according to all that is written in it. For then you will make your way prosperous, and then you will have good success." Josue 1:8. Huwag mong kaliligtaang basahin ang aklat ng kautusan. Pagbulay-bulayan mo iyon araw at gabi upang matupad mo ang lahat ng nakasaad doon. Sa ganoon, magiging masagana at matagumpay ang iyong pamumuhay. Tayo po ay manalangin. Panginoon, marami pong salamat na binigyan mo kami ng alituntunin kung paano kami maging prosperous sa lahat ng aming mga gawain at paano kami magkaroon ng good success. Ito ay ang basahin, ikumpisal ang iyong mga salita, read, confess, and love your word, and that your word will not depart from our mouth. And then we will meditate your word day and night. Tulungan mo po kami na maging masipag, maging disiplinado, na mabasa, maintindihan, mapagbulay-bulayan ang iyong salita sa araw at gabi. At higit sa lahat, tulungan mo kami na maging masipag na gawin ang lahat ng sinasabi mo sa iyong salita upang ang aming buhay, ang pamumuhay namin ay sasagana at laging tagumpay. Salamat po, O Diyos, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.
Ang Biblia po, ito ang susi ng good success. Tayo po, lahat ay magkakaroon ng good success kung meron po tayong nitong salita ng Diyos. Have a happy and healthy Monday, mga kapatid. Wishing you good success sa buwan ng Agosto 2024. Salamat po. God bless us all.